Araw ng Lunes, ika-4 ng Setyembre, tumungo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. patungong Jakarta, Indonesia para sa pakikibahagi sa ika-43 ASEAN Summit. Sa kanyang departure speech, inanunsyo ng Pangulo ang ayudang ipagkakaloob ng pamahalaan sa mga rice retailer na apektado ng price cap sa bigas. Araw ng Martes, dumalo si Pangulo Marcos sa plenary at opening session ng Association of Southeast Asian Nations. Sa kanyang intervention, isinulong ng Pangulo ang isang rules-based multilateral trading system na bukas, malaya at patas. Araw ng Miyerkules, ika-6 ng Setyembre, dumalo ang Pangulo sa iba't ibang high-level meeting ng ASEAN Summit. Nagbigay ng commitment ang China, South Korea at Japan sa pagpapalakas ng kooperasyon nito sa ASEAN, partikular sa linya ng enerhiya, turismo, edukasyon at paglaban sa climate change. Araw ng Huwebes, ika-7 ng Setyembre, bago bumalik sa Pilipinas, nagkaroon muna ng magkakahiwalay na bilateral meeting si Pangulong Marcos kasama ang mga lider ng Cambodia, South Korea at Vietnam. Ginamit ng Pangulo ang pagkakataon para sa pagpapalakas ng ugnayan ng Pilipinas sa mga nabanggit na bansa. Iniulat rin ni Pangulo Marcos ang bunga ng kanyang pagtungo sa Indonesia.
In these meetings, I promoted and highlighted key interests of ASEAN, such as food and energy security, migrant workers protection, climate change, and digital transformation, issues that are of strategic importance to the Philippines.
Kabilang na dito ang suhestyon na 5 taong importation agreement sa Pilipinas mula Vietnam at ang nalikom na Philippine delegation na nasa $22 million na halaga ng investment mula sa top Indonesian companies na nasa larangan ng animal health, artificial intelligence at digital connectivity. Araw ng Biyernes, ika-8 ng Setyembre, tinanggap naman ng Pangulo sa Malacanang si Australian Prime Minister Anthony Albanese, kung saan nalagdaan ang joint declaration para sa pagpapalalim pa ng kooperasyon ng dalawang nasyon na nakaangkla sa depensa, seguridad, kalakalan, economic development at maritime cooperation. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo, katuwang ang PBS Public Affairs Division Team. Ito si Raquel Bayan, Radyo Pilipinas.